How you doing, everyone? Anton again from Montpinotvlog. Ngayong araw to ay magluluto tayo ng apritada ng karne ng baboy. Ito ang gagamitin. Minarinade ko kanina. Ito yung karne ng baboy at ang ang panggisa natin ay sibuyas at saka bawang. At meron din tayong maglagay tayo ng maglagay tayo ng liver spread, saka patatas, at saka sili na pula. And then pagkatapos nito guys, magpapainit na tayo ng ng ano ng paglulutuan natin at lalagyan natin ng mantika kasama na rin itong butter. Ayan, igigisa lang natin ng ganyan hanggat medyo magba-brown na siya. Magigisa lang ng ganyan guys. At saka pagkatapos niyan, isunod natin itong uh, itong bawang sa ating paggigisa. Ayan. Ihalo-halo lang natin ng ganyan. Sa pag nag-light brown na yung bawang, isusunod natin tong sibuyas na hiniwa natin to ng pinong-pino. Ayan. Gisa muna ng gisa yung bawang hanggang mag-light brown siya. Ayan. At pagkatapos niyan, isunod natin tong sibuyas. Rock and roll. Ayan. Gisa lang pa, igisa lang natin ng igisa hanggat uh, lumambot na yung, yung sibuyas. Isusunod natin yung minarinade natin kaninang ano, karne ng baboy. May ano siya. Hindi na ako kumuha ng ano, ng ng liempo. Ang ginaw ang hini ang ginamit ko dito guys, yung ano, yung may laman at kunti-kunting taba-taba sa gitna para cool. Ayan. Gisa lang ng gisa ng uh, bawang saka sibuyas. Titingnan natin to kung ano yung yung mixture niya, kung tamang-tama na luto din. Isunod natin itong itong na-marinade na karne ng baboy. Marinade ko siya ng toyo at saka yung nilagyan ko siya ng ng relish para manamis-namis. So, haluin lang natin haluin. At hanggat lumambot na yung karne, and then sunod natin yung mga ibang sangkap. Ganyan lang. Halo na ng halo para maluto yung karne kasi ma matagal ano eh, matagal mapalambot din tong karne to. So, ganyan lang guys. Ayan. Nag, uh, nag light brown na siya. So, halo na lang ng halo hang, para hindi masunog dun sa ilalim.
I-grate mo to ah.
Kasi mahirap naman pag nasunog tong uh, lulutuin natin. Hindi maganda. So, halo lang ng halo. And then, maglagay na tayo ng liver spread. Ayan. Ang gamit ko dito ay uh, palm. Pwedeng, pwede rin kayong gumamit ng iba't ibang ano, ibang brand. Nasa sa inyo na yan kung ano yung gusto niyo gamitin. Pero ako, ang ginagamit ko to yung ano, yung nandyan lang. So, basta liver spread, okay na yun. Ayan. Pag binuksan mo yan, titingnan mo lang yung karne kung maluluto na yan. Then, sunod natin yung iba pang sangkap. Ayan. Sa ilalim, yung hindi pa, ano, hindi pa na na-dissolve yung ano, yung liver spread, and then maglagay na tayo ng bay leaf. Uh, pampabango sa ating lulutuin. Alright. Rock and roll. Yan. Halo lang ng halo guys. Pagka maluto na yung karne, isusunod natin yung iba pang sangkap. Yan, takpan. Ayan. Parang ang bango na guys, oh. Ayan, sunod natin tong patatas. Ayan. Medyo maano rin tong patatas eh, kaya lutuin natin ng lutuin yan. Pag naluto na yung patatas, pwede na isunod yung sili. Yun ang last natin ilalagay. Pagkatapos, pag naluto na yung sili, pwede natin iserve. Alright. Rock and roll. Sana guys, nagustuhan nyo itong, itong luto na to. At mag-subscribe na lang, na lang din kayo dyan. Mag-likes and share sa ating video. Ito yung, yung luto na apritada ng karne ng baboy. Alright.